Ito siya guys, oh, pag ano kami, kasi maulan ngayon, um, kailangan namin mag, uh, mag-fried. Fried lang siya. Fried lang tawag niyan. Siya guys, oh, nagmix na po tayo ng itlog at harina.
Sa baba ako nakatingin.
Kasi maulan, maulan ngayon sa Baguio. So ngayon, um, pag maulan daw dito, ano daw, mga, mga dry daw yung inuulam ng mga taga Baguio dito. Kaya sabi nila, pag umuulan daw dito sa Baguio kasi malamig daw, hindi daw kailangan yung sabaw or ano, sa, kailangan daw nila dito ay yung mga fried. Ayan. So, niluto na po natin. Oh, yan ang ulam po natin today.
Manila, Cubao, ang ano na.
Guys, so kain po tayo guys.
Hanggang ngayon, hindi mo pa rin talaga ako kilala, Lorena.
Mm-mm. Ano ka? Ngayon guys, um, maulan po ngayon sa Baguio.
Agaw? Sino ba yung totoong nang agaw? Bakit hindi mo tanungin dito kay Constantino kung sino talaga yung mahal niya?
Mm-mm. Maulan ngayon sa Baguio guys. Kaya ang ulam namin ngayon ay um, chi-, uh, chicken, fried chicken.
At bakit ba siya napunta sa'yo? Hindi ba dahil nasilaw siya sa kayamanan mo? I know the truth.
Kasi dito daw yung ano daw yung sa ano sa Baguio, ito daw yung pag Bagyo daw or umuulan or umuulan tong Bagyo ay um,
Kaya nga ako Ay nako, ang hirap talagang kausap ng isang taong puno ng insecurities.
ang mga niluluto daw ng mga ano ng mga ng mga ano ng mga bag taga Baguio ay mga dry daw, like prito, ganito. Ito yung mga ano nila, pamahiin nila dito. Sa ano naman, sa, sa baba naman sa Manila ay sabaw, sa probinsya sabaw. Iba sa Manila, iba sa Baguio, mga dry. Mm-mm. Mm-mm. Ano yun, guys?
Mm.
Sa mga nagtatanong po nga, sa mga nag-P M po sa akin kung kasama ba ako sa, kung sasama pa ako sa ano,
Bagoong na mayonnaise. Hmm? Bagoong na mayonnaise.
kung sasama ba ako sa Singapore, hindi pa ako makakasama sa Singapore kasi wala pa akong passport. At yung passport ko, kung na dati na inaano, um, inaano, ina, uh, pinaproseso ay hindi po siya na, na, na-deny po siya dahil sa I D ko at saka birth certificate ko. At wala na ako ng gana nung time na yun. So ngayon, nabigyan na naman ng chance yung mga kaibigan ko or mga social climbers na pupunta ng Singapore. So sila yung may mga passport, sila yung pupunta, ako hindi. Pero sa, sa, sabi naman ng, ni, ni, ni Beshi ay sa susunod, ako naman daw. Pero okay lang din, di ba? Kasi, ay, ito makapunta siya doon.
Basag na rin ako kay Esther. Eh, basagin ko kaya yung buo. Epal. Taasan mo Yun na, pero alam naman natin mas matalino pa rin talaga si Sir Esther.
Mm-mm.
Hello, na naririnig mo ba ako? Sabi ko, hello?
Sila lang muna. Sa fourteen naman, ay babalik po sila Brenda dito sa fourteen. At sila Althea ay bukas po sila uh, luluwas ng Maynila.
Wala siyang
Sila ni Diva.
So crush ko.
Mm-mm.
Congratulations to Esther. Can't wait to meet Sir H.
Puntang Singapore ta.
Hmm?
Napuntang Singapore.
Sa eighteen.
Uy, Esther! Kaya mo naman pala ako tawagin sa pangalan ko eh.
Mm-mm.
Ano ba yan? Kailan tayo mag-aaral? Sino may sabing gusto ko makasabay mag-aral?
Mo,
Talaga, sandali, hindi pa ako tapos.
sino pupuntahin dito, Dad? Sino ngayon babae?
Together para magkaroon tayo ng
Sila Yuri, bukas pa yun.
Mm.
Biyahe nila mamaya alas diyes. Madaling araw sila darating.
Saan galing?
Bulacan. Ayun, nag-stay talaga mga yun.
Ako yayayain mag-aral?
Tagal ng mga yun.
Kasabay?
So yun na guys.
Bakit mo ba gusto malaman? Gusto kong malaman kung ano
At ngayon,
Mag isang, mag isang buwan lang silang diretso.
I mean, kahit ngayon lang,
hmm?
Perfect na ako doon.
baka kasi mamaya dahil sa pride ko matalo tayo. Mas matalo pa nga tayo dahil sa kayabangan mo. Ayoko. Bakit ba kasi ang sungit mo sa akin? Ginugulo mo kasi ako palagi. Pag hindi na ba kita ginulo, magiging maayos na ba ako sa paningin mo? Nag-aaral ka na. Kanina ka pa ba nandito? Sana nag-chat ka kaagad para okay lang lagi mo akong Here, sinulat ko na yung mga important points na kailangan natin pag-aralan.
Mm-mm.
Kumain ka na ba? Mamaya na muna. Kumain ka muna.
Alam nyo guys, yung ano, yung sabi nila na ano, um,
Sabi ni Esther, ligpit mo yan.
bakit hindi ako, bakit hindi ako nakakasama sa, sa, sa mga S A? Nasa Manila ako, nasa Manila pa ako, wala pa ako sa probinsya. <laughs>
Di ba yung kausap mo tama yung mga pinagsasabi kanina? Yun ang totoong nakasubaybay.
Mm-mm.
Wow, si rating sa akin na bago.
Kaibigan ko yun.
Mga sila. Mga matatalino sila yung mga walang sense of humor. Pero, pero naiiba ako.
Paano ka makakasama na nandito ka sa...
Hmm?
Paano ka sa makakasama sa kanila na nandito ka sa Baguio?
Alam yung mga ugali ng mga A C.
Hindi naka, naka, nakabidyo tayo, di ba? Bunga ka mo, <laughs> marinig.
Just finish this competition tapos babalik na tayo sa dati.
Wait. Mm-mm.
Maririnig.
Marinig tayo, Daddy.
Naka-live share.
Naka-live hindi man. Naka-video siya.
Mm-mm. I-edit na lang ito mamaya.
Bakit sabi mo yung sabi ko eh. Oo, yung kanina sabi mo.
Hmm?
Ano sabi mo, di ba?
Mm-mm.
Sila pala sa Cebu ngayon. Ah,
Ah, luluwas sila galing probinsya.
uh, Mindanao sa Cebu. Doon na. Mm-mm.
Sinong pupunta nila ng Malaysia? Malaysia ba?
Singapore.
Ay, Singapore.
Kaibigan namin.
Ah, kagaya ng...
Dapat, nung unang-una, ako dapat nung unang pumunta noon, nung araw na yon. Nung araw na yun, hindi, hindi kasi ako naka, hindi, hindi kasi ako nakakuha ng passport, na-deny, na-deny ako. Nung kumuha ko ng mga papel, naw- nawalan ako ng gana, parang na-hopeless ako kasi ito ganyan ganyan, parang hindi ko na inasikaso. Pero ngayon, parang sila naman, sila naman papuntahin. So silang may mga passport, so sila dapat sila naman ang pupunta.
Sayang.
Sayang, di ba?
Dapat nilakad mo pa rin yun.
Wala na.
Para anytime na ganyan may emergency na alis papuntang ibang bansa. No?
Kaya nga.
Sayang.
Kaya kung kaya. Kumusta kayo, guys? Hmm?
Kala ko naka-live kita ulit. Ayoko na. Ha?
Sarap ng chicken.
Sarap yung timpla yun.
Hmm?
Sarap yung timpla.
Mm-mm.
Malasa yung manok.
Oo.
Bigyan mo sa ikos ni. Dapat nga yan yan naturog sa loob.
Walang lagay? Ha?
Yan ay kus.
Kaya nga niya eh.
Matulog din sa loob.
Hmm?
Kaso lang magunas yan eh.
Yun lang.
Kasi nagutuman na yan eh, kaya hindi niya yan pwede.
Ayun na oh. Ano yung bibig?
Sosyal na ayaw. <laughs> Ayaw ng ano.
Ayaw niya. Pagkago. Kinakabahan pa.
Yun po guys.
Ito.
Bye guys, ingat.
Ang laki ng manok, no?
Mm.
Hindi hilaw yan, baby.
Hindi ko nga
Hmm?
Hindi na luto na yan.
Hindi ko nga.
Ketchup yan eh.
Hindi ko nga maubos. Ay, eh, ayaw mo naman kumain.
Ilabas mo yan kung ayaw nyo kumain. Ilabas mo yan dito sa labas.
Labas dito, labas. Ay.
Alam mo yung yung pusa, pag gumagalaw ito, parang ma- na, naamoy niya mga daga. Naamoy niya, ganun, ganun, no?
Oo. Dapat may, may pusa talaga.
Dapat, ya, dapat yung pusa nila pa, pa, pa- ano dito, pa, naari, pasanayin, no?
Oo.
Kasi naamoy niya yung mga daga.
She has a recurring nightmare.
Bye, guys.
She would be walking down a long dark hallway.
Bye, guys. Yun na yung guys. Yun yung reason na hindi mo kasama sa, hindi ako makasama sa Singapore. Bye.